Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan 4. Ang ating paksa ngayon ay mga direksyon at linya ng mundo. Isang paghahandang aralin para sa kasanayang pampagkatuto na natutukoy ang kinalalagyan ng Pilipinas gamit ang tiyak at relatibong lokasyon. Pagmasdan ang bata na nakatalikod at nakataas ang mga kamay. Sa pangunahing direksyon o cardinal directions, ang mga kamay ang magsisilbing kanluran sa kaliwa at silangan sa kanan. Samantala, ang itaas ay hilaga at ang ibaba ang timog. Gamit pa rin ang parehong konsepto, ibahin natin ang anggulo paitaas o bird's eye view. Ilalapat natin ang mga linyang ginamit kanina, subalit ang ulo ang magiging sentro. Ang direksyon kung saan nakaharap ang bata ay ang hilaga. Samantalang timog naman ang nasa likod nito. Ang kaliwang kamay ay nakaturo sa kanluran at ang kanan sa silangan. Ang mga pangunahing direksyon sa makatuwid o cardinal directions ay hilaga o north, silangan o east, timog o south, at kanluran o west. Sa mga pangunahing direksyon ay makukuha ang pangalawang direksyon o ordinal directions. Sa pagitan ng hilaga at silangan, naroroon ang hilagang silangan. Sa pagitan ng silangan at timog ay timog silangan. Kung napansin mo, unang binabanggit ang salitang timog sa timog silangan kahit galing tayo sa silangan. Sa pagbibigay ng ikalawang direksyon, inuuna natin banggitin ang timog o kaya ang hilaga. Kaya sa pagitan ng timog at kanluran ay timog kanluran, at hilagang kanluran naman sa pagitan ng kanluran at hilaga. Ngayon ay iiwan na lamang natin ang mga linyang nabuo at dadagdagan ng disenyo. Ang iyong nakikita ay tinatawag na compass rose dahil mistulang itong rosas sa nakabukadkad at nagsasaad ng mga pangunahin at pangalawang direksyon. Ito rin ang makikita sa isang compass. Ang compass ay isang instrumento na ginagamit upang magbigay ng direksyon. Mayroon itong pulang kamay tulad sa orasan na laging tumuturo sa magnetic north. Upang magamit, kinakailangang itapat ang pulang pin o kamay nito sa hilaga o north upang maibigay ang wastong direksyon. Kadalasan ay may isang petal lamang ng compass rose ang makita. Ito ang north arrow. Tandaan ang tungkol sa mga direksyon dahil gagamitin natin ito sa pagtukoy ng lokasyon ng Pilipinas. Ang patag na paglalarawan ng mga hangganan o boundary ng isang lugar ay tinatawag na mapa. Maraming uri ng mapa, subalit sa talakayan natin, lilimitahin natin ito sa mapang politikal o ang mga kinikilalang hangganan ng mga lugar o estado. Ito naman ang globo. Ang globo ay ang modelo ng mundo. Bagamat modelo, hindi ganito ang eksaktong hugis ng mundo. Oblate spheroid o hugis dalandan ang mundo. Ibig sabihin ay nakaumbok ang mga gilid at patag naman ang mga polo o dulo. Dalawa ang polo, ang North Pole at South Pole.
Ang magnetic North Pole ang lugar na laging tinuturo ng compass. Nakatahilis ang globo ng 23.5 degree mula sa tuwid na polo. Parehong matutukoy ang lokasyon ng Pilipinas o anumang lugar sa mundo gamit ng mapa at globo. Nagagawa ito ng mapa at globo dahil sa mga linyang patayo at pahiga. Ang mga pahigang linya ay tinatawag na latitude at ang mga patayong linya ay longhitud. Ang latitude at longhitud ay mga imaginary lines, kung kaya hindi sila aktwal na makita sa mundo. Degree ang ginagamit nating sukatan sa mga linyang ito. Ang 0 degree latitude ay tinatawag na ekwador, nangangahulugang gawing pantay. Hinahati ng ekwador ang mundo sa hilaga at timog. Samantala, ang 0 degree longhitud ay ang prime meridian. Dahil oblate spheroid ang mundo, may longhitud rin sa kabila. Ang 180 degree na IDL o International Date Line. Itinatakda ng IDL ang pagbabago sa petsa kaya tinawag itong International Date Line. Hinahati ng prime meridian at IDL ang mundo bilang kanluran at silangan. Bilang buod, narito ang mga konseptong natalakay. Ang mga cardinal directions o pangunahing direksyon ay hilaga, silangan, timog at kanluran. Habang ang mga pangalawang direksyon o ordinal directions ay hilagang kanluran, hilagang silangan, timog silangan at timog kanluran. Ang compass ay ang instrumentong ginagamit upang matukoy ang lokasyong kinaroroonan. Taglay nito ang compass rose or north arrow sa pagbibigay ng direksyon. Ang mapa ay patag na paglalarawan ng isang lugar, lalo na ng mga hangganan nito. Ang globo ay ang modelo ng mundo. Ang tunay na hugis ng mundo ay oblate spheroid at nakatahilis ng 23.5 degree mula sa polo. Ang dulong itaas ng mundo ay North Pole at South Pole naman ang ibaba. Ang mga imaginary lines na pahiga ay latitude at ang mga patayo naman ay longhitud. Ang 0 degree latitude ay tinatawag na ekwador at hinahati ang mundo sa hilaga at timog. Habang ang 0 degree longhitud ay tinatawag na prime meridian, ang katambal nitong longhitud o 180 degree longhitud ay ang IDL or International Date Line. Ang prime meridian at IDL naman ang humahati sa mundo bilang kanluran at silangan. Sa ikalawang aralin, gamit ng mga natutunan natin, ay tutukuyin na natin ang absolute o tiyak na lokasyon at relative o relatibong lokasyon ng Pilipinas sa mundo. Ang link ay makikita sa ibaba. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!